Pwedeng hingin ng Pilipinas ang tulong ng Amerika para maiwasan ang mga posible pang pag-atake ng mga Chinese vessel sa ating mga barko o bangka sa West Philippine Sea. Suportado ni Congressman Rufus Rodriguez ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat ipatupad na ang paradigm shift sa pagtugon sa Chinese aggression sa ating mga teritoryo. Ayon kay Rodriguez, kung magbabago ang pagtugon sa Chinese aggression, pwedeng invoke ni Pangulong Marcos ang 1951 Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sabi ni Rodriguez, malinaw sa probisyon ng MDT ang konsultasyon sa Amerika at kung kinakailangan magtutulungan ang dalawang bansa kung may banta ng external attack sa Pasipiko. Paliwanag ni Rodriguez, bagamat wala pang armadong pag-atake sa ngayon, pero patuloy ang banta sa kaligtasan ng ating Philippine Navy, Philippine Coast Guard at maging sa ating mga mangingisda. Dahil dito malinaw anyang nalalagay sa alanganin ang territorial integrity ng Pilipinas. Giit pa ni Rodriguez, mahaba na ang pasensya nating mga Pilipino pero dapat may hangganan din. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milk Regunan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.